Hello everyone, welcome back to my channel. Thank you for stopping by. Thank you for visiting my channel, guys. How is your day? Hope you are doing fine. How's the heat index in your place, mga kapamakay? Here in the place is still very hot. And we are in the state of calamity because of the water shortage, the effect of El Nino, guys. So for today's video, we'll be cooking sinigang na pork or pork sinigang, mga kapamakay, ala Donski. Okay, mga kapamakay. So first is nag haling sa ta dira ang mga kapamakay sa atoang sirin og kahoy. Ato siya na siyang himuan og baga or fire, no? Ang atong gigamit diha is sawdust and wood only, mga kapamakay. Then next na ning baga na siya, ay, I mean na kalayo, mga kapamakay. Ato dayon nang ibutang ang kaldero diha ang mga kapamakay. Ato nang ipangsunog ang mga basura para kusog, dali ra siya mohimo og kalayo, mga kapamakay. Yan. Ning kusog na siya, mga kapamakay. Pagkatapos ato na ibutang ang kaldero ug ato siya siyang painiton, mga kapamakay. Painiton sa nato kay naay tubig. Next is ato dayon siyang butangan og oil. Atong butangan og oil anya painiton sa atong oil. Usa nato ibutang ang mga panakot, mga kapamakay. Ang atong panakot diri is tanglad, sibuyas da, I mean sibuyas og luya, mga kapamakay. Nya paminta dayon nga durog, mga kapamakay. Ato nang gigisa diha ang mga panakot, ato nang gi saute, mga kapamakay. Ato dayon nang ihalo-halo, mga kapamakay. Nara, mga kapamakay, maghimo tag sinigang na baboy, mga kapamakay. Next is ato dayon na siyang ibutang ang mga karne, mga kapamakay. Paghuman sa karne, ato dayon butangan og mga vetsin, asin ug paminta, tubig, ayha ibutang ang mga gulay nga talong, String beans ug talbos ng kamote, mga kapamakay. Ato na siya ibutang tanglad diha para humot o para lami, mga kapamakay. Please keep watching the video till the end, mga kapamakay. Thank you so much.